Mga idol, yung manananggal. Ayan o. Ala, yung paa. Gumagalaw pa. Ala. Oh, uy. Salve mater catate misericordiae. Diyos ko Lord. Nagagalit yung katawan. Ayan. Ayan. Holy water yan. Oh, ayan. Nasasaktan. Uy. Ah, ano yan? Uy, Diyos ko, nakabalik. Ayan oh. Salve mater catate misericordiae. Ayan oh. So mga idol oh. Kita nyo? Alam ko nandyan ka lang. Kasi mga idol oh, yung manananggal. Salve mater catate misericordiae. Sa sapatos benedicticus, ang kasit milox, ang dracosit milox. Padre Tro satana. Ang gusto niyo sa Sibindas. Diyos ko, bumalik. Kita nyo? Bumalik. So yan mga idol, ito na ang pinakahintay natin. Gabi na. At balikan natin yung kubo ngayon. So hindi ko alam kung anong mangyayari. So shout out po sa lahat ng mga viewers natin, lahat ng nag-subscribe, lahat ng mga OFW na palaging nanonood. Shout out po sa inyong lahat. Huwag kayong matakot. Ha? Huwag kayong matakot. Panoorin nyo to ang video na to hanggang dulo. Balikan natin yung kubo kung saan may manananggal at aswang. So ayan mga idol, shout out sa inyong lahat. So sana po suportahan nyo ako ngayon. Kahit ako lang po mag-isa, ginawa kong lahat para po sa inyo to. So, ayan. Samahan nyo po ako at panoorin nyo po ang video to hanggang dulo mga idol. Pag-pray nyo ako mga idol ha. Pag-pray nyo ako na wala masamang mangyari po sa atin. So tara, let's go. So ayan mga idol. Medyo mahangin. Eh. Lo. Sino yan? Salve mate ko tate, Mr. Corde. Parang may gumagalaw dito. Tabi-tabi po. Yan. Lapit na po magabi mga idol. Medyo madilim-madilim na ng konti, no? Medyo... Lo!
Samahan niyo po ako ngayon mga idol. At hindi ko po alam kung anong mangyayari ngayon. <sighs> Kinakabahan ako. Pero parang may sumusunod sa akin. Uy. Uy. Parang. So yan mga idol. Malapit na tayo sa kubo. Ito na. Ayan. Yan mga idol. Oh. Nakakatakot pala kapag gabi. Sobrang nakakatakot dito. Ala, ano yan? Parang umuulan. Bahala na. Patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Tabi-tabi po. So ayan. So yun mga idol. Uy, ano yun? Parang maamoy. Hala, saan banda yun? Uy! Hala! Hala! Mga idol, yung manananggal. Ayan o. Hala, yung paa. Gumagalaw pa. Hala. Oh! Uy! Salamat ka tate, Mr. Kode. Diyos ko Lord. Nagagalit yung katawan. Yung asin ko. At saka yung holy water. Ah. Ito. Ayan. Ayan. Holy water yan. Oh, ayan. Nasasaktan. Uy. Grabe. Mga idol, oh. Nasasaktan yung katawan. Sino yan? Salve mate ka tatay mo sila ko de. Sa Patris Benedicti, ko sang krasit mihilok, so draco sit mihidox. Vadri tru satana. Yan gaw so dimivana santa malakwilivas, ipsibini nabibas. Yan, gumagalaw pa siya mga idol, oh. Ha? Totoo yan, ha? Totoo yan. Yan, oh. Oh. Grabe naman yan, walang tigil. Oh. Galit na galit mga idol, oh. Uy. Sumasabay sa ulan. Oh. Talagang umuulan siya dito ngayon mga idol, oh. Lumalakas pa. Hala. Ano yan? Grabe yung ulan ngayon, ah. Sino na eh? Alam ko na, dyan ka lang. Yung mga idol, oh. Kitang kita ko, oh. Yung paa niya. Oh, hala. Gumagalaw.
Ah. Ah, nagagalit. Oh. So, nagagalit mga idol. Ayan. Oh, napakasayang, umuulan pa. Bakit pa ngayon? Oh. Sabi mati ka tatay misericordia. Sa tapapis benedicticus sang krasit mihilox so dracosit mihidox. Vadri tru satana. Nanggon so di mi vana sans malakalibas ipsi binina bibas. Ayan. Lumakas yung ulan. Grabe. Bakit pa ngayon? So yan mga idol. Hindi ko inasahan to. Na, oh, nakita ko na sana yung kalahating katawan ng manananggal. Galit na galit yung katawan niya sa likod ng bahay. Oh. Ayun, umuulan na. Kahit ulan, hindi tayo titigil mga idol. Hindi tayo titigil. Diyan siya oh. Oh. So yun mga idol. Bakit pa kasi umuulan ngayon eh? So yan. Hala. Ayun mga idol. Hala. Uy, sino yan? So yan mga idol. Dito. Sa Patris Benedicti. Kusang krasit mihilox, sondrakosit mihidox. Badritro satana. Nanggo so di mivana santa malakwilivas. Ipsi binina bibas. Ayun mga idol oh. Kita nyo? Gumagalaw yung paa. Lapitan natin. Nasabuyan ko na yan ng holy water. Ayun oh, gumagalaw. At nasasaktan. Hala! Yung katawan niya. Nandito lang. Sa Patris Benedicti. Kusang krasit mihilox, sondrakosit mihidox. Vadritro satana. Nanggo so di mivana santa malakwilivas. Ipsi binina bibas. Hala. Yung katawan niya mga idol. Nandito siya. Alam ko na dyan ka lang, hindi ka makakabalik. Sabi mati ko tatay Misericordia. Ayun. So yun mga idol. Kita nyo? Yung katawan. Ayan yung paa niya. Ayan. Oh, nandito lang siya. Hindi ko makita. Hindi ko makita. Uy, alo. Ano yan? Nandito siya.
Nandito. Ah. Oh, ayan oh. Gumagalaw mga idol oh. Nasasaktan yan. Nasasaktan. Oh. Oh, gumagalaw yan. Oh. Salvi mate ko tati Mr. Code. Diba? Gumagalaw siya. Oh, nasasaktan yan mga idol. May yung paa oh. Yung paa. Yung paa. Oh. Gumagalaw. Gumagalaw. Totoo, di ba? Totoo yan mga idol. Totoo yan. Yan oh. Uy. Dito. Alam ko nandyan ka lang. Pagpakita ka. Hello. Parang nasa taas siya. Hindi ka. Uy! Wow! Wow! Ayan. Lumipad na yata. Parang lumipad na. Dito. Tayo natin dito. Alam ko nandito ka. So yan mga idol. Nag-iisa lang ako ngayon dito. Pero gabi tayo ngayon nag-vlog para sa inyo to. Saan na yung katawan? Katawan ng manananggal. So yan mga idol oh. Gumagalaw-galaw siya oh. Yan. Gumagalaw-galaw oh. Ayan oh. Nagtatago lang siya dito. So yan mga idol. Kita nyo naman, di ba? Totoo po, gumagalaw yung kalahating katawan ng manananggal. So ngayon, hanapin natin dito. Nagtatago siya dito sa taas mga idol. Parang lumilipad yata siya. Yo. Dito. Patris, Benedicti, Kusangkrasit mihilok, Sundrako sit mihidok. Vadri true satana. Nanggung so di bivana, Santa Malakulivas. Ipsi binina bibas.
So yun mga idol. Dito sa... So yun mga idol ha. Ngayon, kita nyo, di ba? Buti na lang bumalik tayo dito at nakita natin. Ayan oh. Ayan. Nakita natin yung katawan na yan. Pero yung kalahati mga idol, nagagalit. Nagagalit. At nagwawala dito. At hindi ko na siya makita. Ayan oh. Ayan oh, gumagalaw oh. Gumagalaw. Oo. Siguro may biktima. May biktima yung manananggal. Hindi ka makakalapit dito. Hindi ka makakalapit. Siguraduhin ko mahuli kayo. Medyo malakas yata sila. So yan mga idol. Ito sa likod. Oh! Ayan, ayan oh. Gumagalaw dito. Sige. Sa sapatos benedicti ko sang krasit mihilox sondakosit mihidox. Vadri turu satana. Nanggoso di mivana santa malakulivas ipsibini nabibas. Gumagalaw. Hinahanap ko yung katawan. Wala dito. Saan kaya napunta? Siguro mga idol, lumilipad. Lumilipad siguro. Bilis makatakas. Oh. Lo. Nandito sa taas. Ayun. Uy. Alo. Oh, gumagalaw pa rin siya. Hindi siya makalapit dito. Hindi makalapit mga idol. Sa Patris Benedicti ko sa Krasit Milox ng Draco Sit Mihidox. Vadri Turo Satana. Nang gusto di Mivana Santa Malakulivas Ipsibidi na bibas. Ayan. Oh, lo. Ano yan? Napakatahimik. So yun mga idol. Hinahanap ko yung ano. Baka nandito. Uy.
So ayan. So yun mga idol, papakita ko sa inyo ang katawan, yung mga bituka. Uy! Lumilipad! Ayan mga idol, oh. Ayan oh. Ayan oh. Gumagalaw yung paa, di ba? Napaka-legit po. Ayan oh. Yung bituka niya. Sabi ko sa inyo eh. Akala nyo ha? Nagbibiro ako dito. Hindi maano to. Hindi madali. Napakahirap po pumuano dito, mag-explore. Dito. Lumilipad. Lumilipad mga idol, lumilipad. Diyos ko Lord. Sa taas. Dito. Oh. So yun mga idol, sana kaya yun. Yung manananggal dito. Yung katawan. Ayan, palibot-libot lang kami ngayon dito mga idol. Tumatakas. Oh. Ah, ano yan? Uy, Diyos ko, nakabalik. Ayan oh. Sabi mate ko tate misericorde. Ayan oh. So yung mga idol oh. Kita nyo? Alam ko na dyan ka lang. Ay, mga idol oh. Yung manananggal. Salve mate ko tate misericorde. Sa tapatis benedicticus. Ang kasit milox, ang dracosit milox. Padre tro satana. Ang gusto niyo sa si Binilas. Diyos ko, bumalik. So yun mga idol. Kita nyo? Bumalik. Bumalik sa kanyang katawan. Alam ko nandito ka lang. Oh, ayun. Ah. So yun mga idol. Uy! Yan. Dito. Oh. Nandito siya. So yan. Napakadilim dito mga idol. Walang katao-tao. Walang... Oh. Ayan, di ba sabi ko sa inyo, napakadilim dito kapag gabi. Ayan, kita nyo? Hindi ko makita. Lo. So yan mga idol. Lo.